Hello po, ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Laba Dami, La Bango, ang tunay na macho man ng Tondo, Manila at ng Kapampangan. Mekeni abe, mamipi tamu rugu, mamipi kayu, e ko mamipi. O, taga lang sasabihan yu, tunay kung lalaki, puro kayu mamangan, pero e ko mamiping malan. Mamipi na ko man. Maglaba po tayo, ano? Ayun, titimbangin natin yung lalabhan, kikiluhin natin. Ito po. Ito. Ano natin i-ano ito ilalagay. Malaki ito eh. Kaya, oh. Ayan. Kailangan pipiliin lang po. Hindi po pwede yung lahat na lang eh. Tirahin natin. Depende. Gawa ng pagka marami, mahirapan naman yung makina. Kailangan piliin lang natin. Ano? Kasi yung kasing ano, yung washing machine kasi, 4 kilo yun. Hindi po pwedeng hindi kikiluhin. Ito, malalaki ito, no? Tignan nga natin. Yan, 3 kilo. Pwede na ito. Pwede na. Ito naman eh, mga maliliit lang ito. Kuha tayo dito. Ito. 3 and 3/4. So, pwede na yan. Hindi na pwede itong mga ito kahit maliliit. Gawa ng malalaki. Ito. Bali, 3 and 1/4. Yan. Okay lang ito. Yan.
Ayan, pwede na. Dinagdagan ko lang. Ayun. 3 and 3/4. Ayan. 3 and 3/4. Na initiman. Ayun, nakita niyo po, ano? Pinili ko na lang yung malalaki. Bali, 3 and, kulang lang sa 2 kilo sa 3 and 3/4 eh. Pero pwede na yan. Halika, baba na po tayo para may babad na natin para bago natin paikutin isang oras na babad para mamaga yung dumi. So, third floor ito sa amin. Baba tayo sa ibaba. Nandun po kasi yung washing machine. Ibababad ko mga isang oras. Ayan, alas 11 na. Bababa tayo, no? Ayan, nakababa na tayo sa ground floor. Kasi para maka na tayo, makapagbabad. Ayan. Ito, meron siyang 4 kilos siya, oh. Pero hindi natin susundin yan, masyadong mataas yan. Ito. So, malinis. Itong gagamitin natin ngayon, lima nito, ibababad natin. Ibababad lima. Dito natin ibababad sa machine para isang oras mamaga yung dumi. Tsaka natin paandarin. Ito naman yung para pabango. Ito naman yung pang decolor. Decolor. Zonrox.
Kaya ayan, ano po. Lalagyan muna natin ng tubig at ano natin para mamaga. Ayan na. Lalagyan na natin tubig. Dito natin mismo sa machine ibababad yung mga damit para mamaga isang oras. Isang oras. O, nakalagay na ako ng ganito, apat. Ito, dadagdag ko mamaya. Lalagyan muna natin ng tubig, ano? <clears throat> Ginagawa ko talagang dito ko binababad sa machine. Mga isang oras, mamamaga po yung dumi. Yung lahat ng libag, lilitaw. <laughs> Litaw lahat talaga. <laughs> Ayan, nagtipon na ng tubig, ha. Laba Dami, La Bango. Mamipita na kaluguran. Kaya, oh, initiman. Iniwan mo yung isa ron. Ha? Iniwan mo. Di ba nandun ka dapat natutulog ka ron? Ha? Pagka ganun, huwag mong iiwan yung isa.
Tinitiman para mamaga yung dumi. Isang oras na babad, mananangali muna ako tsaka ako na paandarin. Ito yung huli, oh. Ang laki ng baon. Wala. Sige. Bahala ng washing machine.
Babalik na namin yung plato ng pastel.
So, dadagdag pa natin itong isa para magang-maga talaga ang dumi. Yan, nakababad na. Eh, isang oras ang babad. Ayan, oh. Mamaya natin paandarin yung motor. After 1 hour. Pagkatapos po ng isang oras, saka natin paandarin yan.
Para sigurado yung lahat ng dumi niyan namaga na. Hindi lang namaga po yung dumi, kundi yung mismong tela ng mga damit lalambot ng husto para mahalukan niya ng husto yan. Sa isang oras ganun pala, hindi pala yung kalalagay. Paandar, kagaya niyan, pwede paandarin ko na, oo, pwede. Pero mas maganda pala talaga. Sa aking natututunan, nagtuturo din itong machine na ito eh. Mas maganda 1 hour. Mamaga ng husto yung dumi at pagkatapos yung tela ng damit lalambot dahil sa babad. Kaya pagka pinandar mo, meron siyang 20 minutos ng halo-halukay lang. Ganyan-ganyan yung kayang machine, ano, kaya pabalik-balik. Bali, magahan para sa kanya kasi malambot na yung mga tela. Kagaya ng maong na yun. Ngayon lang malaban yun, kasusot lang kasi nun eh. Bagong bili yun. Kaya kailangan masok siya ng gusto para lumambot siya kasi maong eh. Yan. Kaya hanggang dito na lamang ano, itong gawain ng tunay na macho man. Ang macho man dyan, yung totoo kang gumagawa ka ng gawain bahay. Kagaya ko, stroke na po ako. Stroke nose. 6 years sa PWD, 6 years at saka senior citizen pa. Okay. Ito naman, lalagay ko siya sa lalagyan. Dito. Then isasabay ko na lang ito mamaya sa huling banlaw. Mismo sa damit para mabango. Kasi meron lalagyan talaga ito, itong machine na ito, ng mga ganito. Kanya lang hindi masyadong mabango. Kaya kailangan ganito lang. Diretso muna sa damit yung huling banlaw para habang umahalukay yung itong tatlong pabango ito, talagang masasayaran ng husto hanggang babango po sila pare-pareho. Sige po, hanggang dito na lamang. Sana meron kayo natututunan, ano? Thank you for watching. Inyong kaibigan kay Jesus Brother Manuel Bautista. Like and share at i-share nyo po sa iba. Kayo mga nasisiyara naman po, pwede po ba i-share nyo sa iba? At mag-subscribe po kayo. Salamat po. God bless us all po. Bye-bye.